Ang bilis napalitan si Jack Roberto, tanggal na agad si David Licauco ang pinalit. Mas better at habi na habi. Bukod rin dito, napakagwapo at ma- marespeto sa mga host sa Showtime. Hindi katulad ni Jack Roberto na napaka-personal ang laging kinokomment sa mga contestant. Madalas na ang binabara ni Meme. Meme Vice ang mga ilang sinasabi ng aktor. Manhid pa rin. Ayon nga sa mga komento, mas deserve nga ng ibang kapuso aktor. Kahapon nga, di ba? Monday, wala si Jack. Tapos ngayon si David Licauco ang ipinalit. Very good Showtime. Nakakaalarma ang mga pinaggagawa. Pati yung love team na boom ngayon, nakikisawsaw pa. Hindi kami nagtataka o magtataka kung bakit naiiwan iyan ni Barbie Forteza. Dami rin kasing issue niya na may ibang babae. Yung mga ganyang artista madalaos at mawawala sa showbiz kung puro kahanginganan ang ginagawa. Ayon pa sa isang komento, thanks God, mabilis na aksyonan ang mga ganyang aktor. Siguro naman, nagbabasa ngayon iyon ng mga comments. Check mo kung gaano nakarami ang bashers sa mga pinagsasabi niya sa Showtime. Ilang beses pinagbigyan nila Meme Vice, pero parang hindi alam ang salitang respect. Lalo na sa mga hosts na napakatagal na sa Showtime. Kinan lang yan sa mga lantaran at gina-gina mga comments ng mga KimPau supporters.